Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes.
Bagyong Dindo namataan sa Hilagang-Silangan ng Itbayat, Batanes.
Ilang mga klase sa Batangas suspendido dahil sa volcanic smog.
Taas presyo sa produktong petrolyo asahan sa susunod na linggo.
Kampo ni Guo nagsumite ng counter-affidavit sa D O J.
At Zoe Broadcasting Network Incorporated nakisaya sa pagdiriwang ng ikatatlumput siyam na Kadayawan Festival ng Davao.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes, August nineteen, twenty twenty-four at kami po ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Ako po, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, ganap na pong tropical storm ang binabantayang tropical depression na sa hilagang silangang bahagi ng Batanes na tinawag na Dindo. Ayon sa Weather Bureau ng Pag-asa, hindi ito direkta makakapekto sa lagay ng panahon sa ating bansa dahil patuloy pa itong lumalayo ng P A R. Inaasahang tuluyang lalabas ng bansa si Dindo ngayong Lunes ng umaga. Inaasahan din po magiging maulap ang kalangitan sa Luzon habang may panakanakang pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands.
Newslight.
Naghahanda na ang gobyerno sa epekto ng La Nina na posibleng tumama sa mga susunod na buwan. Ayon kay Presidential Communications Office, Calamities and Natural Disaster Spokesperson, Assistant Secretary Joey Villarama, batay sa pagtataya ng Pag-asa, pitungpung porsyento na nararamdaman na ang epekto ng La Nina sa pagpasok ng Ber months.
Dagdag pa ng opisyal na posibleng maranasan ng bansa ang mahina hanggang sa katamtamang epekto ng La Nina sa pagsapit ng Disyembre hanggang Pebrero sa susunod na taon. Pinag-aaralan na rin ng gobyerno kung may epekto rin ng La Nina sa pagkalat ng African Swine Fever, kaya naghahanda na rin ang gobyerno sa magiging epekto ng La Nina sa agrikultura. Tiniyak naman ng gobyerno na nakahandang gamitin ang fifteen billion pesos na pondo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, gayon din ang iba pang pondo na tutugon sa pinsalang dala ng La Nina.
Newslight.
Samantala, pumapatak na naman ang ulan kaya naman nakipag-ugnayan po ang Department of Health sa Department of Education o DepEd para magkaroon ng dagdag kaalaman ang mga bata hinggil po sa panganib ng paglangoy sa baha. Ito ay makaraang tumaas ang kaso ng leptospirosis sa bansa bunsod na nagdaang Bagyong Carina at Habagat. Ayon po sa ahensya, mahalaga ang health literacy education na bahagi ng curriculum para malaman at maunawaan ang panganib na dala po ng baha. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, apat na pasyente na sa Kidney uh, Institute ang nasawi ngayong linggo lamang dahil naman sa severe leptospirosis.
Alerto! Alerto! Alerto sa Bulkan!
Lightmates, patuloy ang pagbuga ng volcanic gas ng Bulkang Taal dahilan para kumalat ang volcanic smog sa CALABARZON. Kaya naman wala nang pasok sa ilang lugar doon. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani, suspendido ang mga klase sa ilang lugar sa CALABARZON ngayong Lunes, bunsod ng volcanic smog. Walang pasok sa mga public at private schools sa mga sumusunod na lugar sa Batangas, sa Laurel, Nasugbu, Tanauan, Santo Tomas City, Balete, Calaca, San Jose, San Luis, Agoncillo, Mataas na Kahoy, Lemery, Cuenca, Talisay, Alitagtag, San Nicolas, Lian, Bauan, Lipa, Malvar at Balayan. Sa Cavite naman, walang pasok sa Silang, Dasmariñas, Indang, Alfonso, General Mariano Alvarez, Mendez, Cavite City at Carmona. Sa Laguna, wala ring pasok sa Cabuyao, Calamba, Santa Rosa, Biñan, Los Baños at San Pedro. Hinihimok ang publiko na magsuot ng face mask bilang proteksyon sa volcanic smog. Nananatili naman sa Alert Level one ang Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Samantala, matapos po ang ikalawang sunod na linggong bawas presyo, may nakaambang dagdag naman sa produktong petrolyo bukas araw po ng Martes. Batay sa nilabas na presyo ng Department of Energy o D O E, maglalaro ito sa sixty-five hanggang ninety centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang ninety-five centavos hanggang humigit piso naman ang dagdag sa kada litro ng diesel at kerosene. Paliwanag po ng D O E, bunsod ito ng tumitinding tensyon sa Middle East at paghina naman ng U S monetary policy sa kabila po ng posibleng recession sa U S.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso trenta y singko ng umaga. Nagsumite na ang kampo ng suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ng counter-affidavit sa Department of Justice. Ayon sa kampo ng suspended mayor na maituturing na dokumento ang bill sa kuryente na nakarehistro sa kanya at ang silbi nito ay malaman kung magkano ang kanilang gasto sa kuryente. Dagdag pa ni Guo nang hindi niya hawak ang desisyon ng kumpanyang Baofu matapos mapag-alaman na dati siyang stockholder ng kumpanya. Pinasisilip ni Guo sa D O J ang kasong isinampa laban sa kanya ng Philippine National Police o P N P at Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Newslight.
Lightmates, tinutulan po ni Senador Joel Villanueva ang mungkahing pagbabalik sa ng isabong kapalit na nawalang kita matapos iba ng pogo dito po sa ating bansa. Ayon kay Senador Villanueva, bagamat kailangan ng dagdag buwis, hindi naman umano ito dapat manggaling sa iligal. Iginiit din po ng senador na maraming mga kababayan ang nasira ang buhay dahil sa isabong. Habang magugunitang sa pagdinig ng Senado noong Pebrero noong uh, two thousand twenty-four, inamin po ng PAGCOR na halos nasa walong daan o eight hundred na mga isabong pa rin ang nag-ooperate sa kabila ng pagbabawal na ito. Samantala, una na pong naghain si Villanueva ng Senate Bill number one two eight one na layong ipagbawal ang lahat ng uri ng online gambling dito sa Pilipinas.
Newslight.
Sinimula ni Citizens Battle Against Crime Corruption o C B A C Party List, Representative Brother Eddie Villanueva ang pangangalap ng mga pirma na naglalayong tutulan ang isinusulong sa Kongreso na SOGIE Bill at Divorce Bill. Ang SOGIE Bill o Sexual Orientation and Gender Identity Expression ay naglalayong ipagbawal ang diskriminasyon base sa napiling kasarian ng isang individual. Habang ang Absolute Divorce Bill naman ay ang panukalang batas na layong gawing legal ang paghihiwalay ng mag-asawa at tuluyang ipawalang bisa ang kasal. Lusot na sa House of Representatives ang Absolute Divorce Bill at sunod na itong pagdedebatihan sa Senado. Giit ni Villanueva, dapat pagtuunan na lang ng pansin ang pagpapababa o pagpapababa sa gastusin sa annulment. Samantala, isinusulong naman sa mataas na kapulungan ni na Senator Risa Hontiveros, Senator Loren Legarda at Senator Mark Villar ang Senate Bill sixteen hundred o the SOGIE S C Equality Bill. Una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na duda siyang mailulusot ang SOGIE Bill at sa halip ay mas malaki raw ang tsansang maipasa ang Anti-Discrimination Bill. Target ng C B A C na makalikom ng mas maraming pirma kontra SOGIE at Divorce Bill sa pamamagitan naman ng online forms at Q R codes scanning na ipapakalat sa buong Pilipinas.
Newslight.
Samantala, sa iba pang tampok na balita ng Newslight, hinatulang guilty ng Baguio City Regional Trial Court Branch five ang dalawang kadete ng Philippine Military Academy o P M A at uh, isa pang dating kadete matapos masawi si si Kadeta fourth Class Darwin Dormitorio noong pong taong twenty nineteen. Reklusyon perpetuo ang hatol sa tatlo. Habang kinakailangan magbayad naman ito ng tatlong milyong piso para sa kasong hazing, seventy-five pesos sa iba pang kaso, seventy-five o seventy-five thousand pesos sa civil indemnity, seventy-five thousand pesos din sa moral damages at twenty-five thousand pesos naman sa temperate damages, maging ang isang daang libong piso para sa pagbabayad ng abogado.
Newslight.
Plano ng Bureau of Animal Industry na paiigtingin ang mga order controls o border controls sa Metro Manila at kalapit na lalawigan upang maiwasan ang pagkalat ng African Swine Fever. Naglagay na rin ang ahensya kamakailan ng meat inspection checkpoint sa San Jose del Monte sa Bulacan upang maiwasan na makapasok ang infected na baboy. Habang target din ng ahensya na maglagay ng checkpoint sa Rizal Provinces. Matatanda ang nasa one hundred forty-seven na nababoy ang nahuli ng Bureau of Animal and Industry sa isang checkpoint sa Quezon City at Marulas, Valenzuela.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras natin, Lightmates, sa buong Pilipinas, eight forty ng umaga, nanawagan po ang grupong Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education o DepEd na itigil agad ang implementasyon ng bagong matatag curriculum. Ayon kay A C T National Regional, National Capital Region President Ruby Bernardo, nais silang makipagdialogo sa DepEd para maipahayag ang kanilang hinaing. Dagdag, dagdag pa ng grupo na nagresulta lamang ito ng maraming klase sa Learning Recovery Plan. Binigyan din pa ng grupo na epektibo na ang bagong matatag curriculum sa lahat ng mga antas sa mga pampublikong paaralan sa kabila po ng paghahayag ng ahensya na sa ilang eskwelahan nila ito ipatutupad. Sa ilalim ng matatag curriculum, tututukan ang mga asignatura na language, reading and literacy, mathematics, makabansa at good manners and right conduct at iba pa.
Newslight.
Hinikayat ng Department of Labor and Employment ang mga manggagawa na samantalahin ang paparating na long weekend upang makapagtanggal ng stress at mapabuti ang mental health. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, malaking bagay ang pagkakaroon ng holiday upang mapanatili ang work-life balance sa mga manggagawa at maiwasan na ma-burn out ang mga empleyado sa kanilang mga trabaho. Dagdag pa ng kalihim, dapat ay nakaschedule ang vacation leave ng mga manggagawa upang matiyak na hindi maapektuhan ang operasyon ng kumpanya. Sa isang nagawang mental health workplace survey itong twenty twenty-two ng ahensya, pito sa bawat sampung manggagawa ang nakararanas ng stress dahil sa dami ng trabaho at job insecurity.
Newslight.
Lightmates, inanunsyo po ng Civil Service Commission o C S C na magsasagawa sila ng Nationwide Job Fair sa September two hanggang September six. Ito bilang bahagi po ng kanilang pagdiriwang sa ika-isang daan at dalawamput apat na taon ng Philippine Civil Service. Ang job fair na ito ay magbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na makahanap po ng trabaho sa ating gobyerno. Idaraos sa naturang event sa iba't ibang malls at civic centers.
Newslight.
Sinuspindi ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Quezon ang expanded number coding scheme ngayong araw. Ito ay upang bigyan daan ng selebrasyon ng kapanganakan ng dating Pangulo na si Manuel L. Quezon. Napagdesisyonan ito ng Q C L G U bilang pag-alala ng taunang pista opisyal ng lungsod. Sa ilalim ng number coding scheme, ipinagbabawal ang mga sasakyan na bumiyahe sa mga pangunahing kalsada kung ang kanilang numero sa plaka ay nagtatapos ng one at two. Alinsunod sa Republic Act sixty-seven forty-one, idineklarang bilang special non-working holiday ang August nineteen sa lungsod ng Quezon, gayon din ang probinsya ng Quezon.
Newslight.
Lightmates, pumalo po sa thirty thousand calls o tawag na tatanggap ng nine one one Emergency Hotline Command Center. Bumaba po yan ang ilang libo mula sa dating umaabot sa fifty thousand. Pero mas nakakalarma ayon po sa Command Center, tanging seven hundred lamang sa tatlumpung libong tawag ang lehitimo o yung may emergency talaga. Kahit bilang po ang mga araw na tumatawag sa nine one one nang walang emergency ay mga prank callers. Sa bago kasing teknolohiya ng emergency hotline na tutukoy na ito ang lokasyon at kaya, na, at kaya nang tanggalin sa priority list ang kanilang cellphone numbers. Pero hindi pa kompleto ang pag-upgrade sa nine one one network dahil P N P pa lamang ang sakop nito.
Newslight.
Sa ibang tampok na ulat po tayo, Lightmates, inatasan ng Philippine National Police ang kanilang mga tauhan na respondihin agad ang mga tawag mula sa nine one one emergency call. Ayon kay P N P Chief General Rommel Marbil, kailangan rumespondi ang mga pulis sa loob ng tatlong minuto upang matiyak ang kaligtasan ng publiko, lalo na mga, sa mga higit na nangangailangan. Dagdag pa ng hepe na karapat-dapat na bawat Pilipino ay makatanggap ng mabilis at epektibong responde ng mga pulis kahit ano pa man ang sitwasyon at lokasyon nito. Binigyan din pa ng ahensya ang kahalagahan ng paghahanda ng P N P sa mga sakuna ng pinasinayaan ang bagong mga gamit nila at pasilidad.
Newslight.
Samantala, paimbestigahan po ng Interior Department ang umano'y paggamit ng isang truck ng uh, Bureau of Fire Protection sa isang private pool. Sa memo na pirmado po ni Secretary Benhur Abalos Junior, ito'y makaraang nag-trend online ang pag-refill umano ng bumbero ng tubig sa isang swimming pool sa Taytay sa Rizal. Kaya agad pong pinare-report ang development sa naturang investigasyon. Tiniyak naman ni Abalos na hindi nila kukonsintihin ang mga illegal na gawain sakaling mapatunayang lumabag ang bumbero ng B F P.
Balitang Abroad.
Dako po tayo sa ating balita sa ibayong dagat. Inabisuhan na ng Embahada ng Lebanon ang mga Pilipino sa naturang bansa na agad lumikas habang bukas pa ang mga paliparan dahil sa tumitinding giyera sa Israel. Para naman sa mga bigong hindi makakaalis ng bansa, ay pinayuhan na pumunta sila sa mga ligtas na lugar. Habang nangako naman ang D M W na handa silang tumulong sa pagpapalikas sa mga Pinoy sa Lebanon. Matatanda ang nagpakawala ang Lebanon-based Hezbollah ng drone na may bomba sa Golan Heights na sakop ng Israel na nagresulta ng pagkasawi ng labing dalawang individual.
Sports Light.
At para po sa ating balitang pampalakasan, ibinagsak ng Philippine Basketball Association ng P B A ang presyo ng ticket sa paparating na pagbubukas ng P B A Season forty-nine. Umabot na lang ito ng forty-nine pesos bawat isa ang halaga ng ticket bilang selebrasyon ng ika forty-ninth anniversary ng liga. Ayon po kay P B A Chairman Ricky Vargas, ito ang kanilang paraan ng pasalamat sa publiko sa walang sawang pagsuporta sa kanila. Ipatutupad ang first come first serve policy sa pagbili ng forty-nine pesos na halaga ng ticket para sa upper box at above sections. Inaasahan po ng P B A na dudumugin sila ng kanilang mga taga-suporta dahil sa bagsak presyo ng ticket.
Good news, good vibes.
Oh, good news na tayo, Lifemates and partner. Nako, mahalaga po ang papel ng mga kalalakihan sa ating mga simbahan at komunidad. Kaya ang isang organisasyon po dito sa Davao, Mindanao, sinigurado na may grupo na tutulong sa pagpapalagong espiritual ng mga haligi ng tahanan. Alamin po natin sa report na yan.
Partner, babalikan natin ang report na yan kaugnay sa kalalakihan, negosyante at mga opisyal ng gobyerno sama-samang nagpuri sa Diyos.
Ani Bico Chris Newslight.
Ay, partner, no? At sa iba pang uh, tampok na good news, uh, Lightmates, ano, nakisaya po ang Zoe Broadcasting Network nitong weekend sa pagdiriwang ng ikatatlumpu't siyam na Kadayawan Festival sa Davao City, kung saan po naroon ang aking partner. Bilang pinakamalaking syudad sa Mindanao, tinagurian pong Durian at Chocolate Capital of the Philippines at the Crown Jewel of Mindanao. Naging makulay ang parada ng uh, Pamulak ug Indak-Indak, kung saan ibinida ang makukulay na float na sumisimbolo sa kultura ng lugar. Naglaban din ang labing limang grupo para sa Indak-Indak Kadayawan Showdown. Namigay naman ang Zoe Broadcasting Network ng libreng fresh tubo juice. Uy, masarap to, partner. Ito yung, ano, yung uh, sugar cane mula po sa My Healthy Body at mga devotional materials. Matlong ang selebrasyon ng piyesta na nagsimula noong August one at magtatapos po ng August thirty-one.
Ay, partner, balikan natin to, partner.
Partners.
Oo, yung uh, balita mo.
Oo, partner ha, isusugan ko lang, napakasarap talaga ng tubi, tubo juice.
Mm-hmm.
Yan ang pinamigay natin sa mga kababayan natin dito sa Davao sa pagdiriwang ng Kadawan, Kadayawan Festival.
Kaya nga, oo. Mm-hmm.
Pero bago yan, yung araw na yon, ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na maka-attend ng isang fellowship nga ng mga kalalakihan dito sa Davao.
Mm-hmm.
Alamin natin yan sa aking report.
June Carmelotes, layunin nilang maging daan para mas maraming kalalakihan ang kumilala sa Panginoon.
To reach more men closer, to bring men back or to refresh men back.
Mahalaga rin anila ang ambag ng mga kalalakihan sa mga simbahan at pamayanan.
The vision of uh, Demos Shakarian, the founder, because uh, in churches, only few men are going to church. And that was the vision given to him. And in spite of these uh, men of eighteen or fifteen percent, kakaunti lang businessmen, professionals, and government officers. And where are they during Sundays? That's why our mission field are these people who belong to the higher echelon of the society. As explained kanina, now we have a great role in our own church, not only in our church, but in the society.
Sa kabuuan ng rehiyon ng Mindanao, iba't ibang chapter na rin ang nabuo. Iba't ibang aktibidad na rin ng pagtulong ang kanilang naikasa upang ibahagi ang kabutihan ng Panginoon sa iba. Dagdag naman ang miyembro nito at madalas maging main sharer ng salita ng Panginoon sa naturang fellowship na si Jesus is Lord Church, Davao Pastor Dennis Castellanes, mahalaga ang aktibidad.
Yung mga lalaki po, ang talagang sila yung itinalaga na bilang governor ng ating pamilya, particularly. Ay mahalaga po ang role ng uh, isang tatay. At sinabi nga ng Biblia, uh, train a child in the way he should go. When he grows up, he will not depart from it. Proverbs twenty-two six. So, nasa tatay po, kaya nga tinatawag na yung padre di pamilya. Tayo ang governor ng ating pamilya. Mga tatay po.
Annie Bico-Cristobal, Newslight.
Yun, partner, napakaganda pala dyan.
Yon.
<laughs>
Oo, medyo, medyo putol lang, partner ha, yung napanood natin.
Mm-hmm.
Ako, i-upload po natin yan sa Facebook page ng Newslight o hindi naman kaya sa Facebook page ng Light T V Radio.
Yun. Mm-hmm.
Pero napakagandang kwento nito, partner, hindi ba? Kasi nasabi nga doon ng ating mga kasamahan dito sa Davao, mga Dabawenyo, hindi ba?
Totoo yun. Mm-hmm.
Eh, may fifteen to eighteen percent lang talaga ang nagsisimba ng mga kalalakihan sa ating mga churches. Pero itong fifteen to eighteen percent na ito, eh hindi pa sila active. Kaya naman itong fellowship na ito, nahangarin ay uh, maging active yung mga kalalakihan natin.
Oo.
And syempre, tumulong sa mga simbahan. Lalo na partner yung mga businessman na makatutulong sa financial uh, capacity ng ating mga simbahan.
Amen. Oo.
Kaya naman, praise the Lord sa mga ganitong fellowship.
Yun. Ay partner, babalikan ko lang yung sa isa mong uh, balita dyan sa ano sa festival na yan. Eh napakasarap partner, favorite ni Mama Mona Cruz yan eh, yung ano yung uh, sugar cane juice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Durian.
Oo, sugar cane.
Ah, sugar cane.
Oo. Pero durian kumakain din kami ice cream partner para medyo bawas yung yung ano yung yung lasa niya, no.
Wow.
<laughs>
Mm-hmm. Ano siya, distinct taste siya and smell, partner.
Oo, oo.
Pero masarap pa rin, lalo na sa mga taga Davao at mga napamahal na rin sa Davao.
Yun. Enjoy ka dyan partner at ingat kayo dyan ha.
Thank you, thank you so much, partner.
Okay.
Ay, partner, meron ba tayong mga Facebook Live viewers na nais nating batiin ngayong uh, umagang ito?
Ay, oo, partner. Ito. Yung partner, yung palang, <laughs> sorry, yun palang inabangan ko, partner. At uh, syempre, yun din panigurado <laughs> inabangan, partner, ng ating kasama dyan. Kasama mo, partner, si Green May. Ayan, nanonood siya, si Green May Manuel.
Mm-hmm.
At uh, si, syempre, si Ma'am Vivian Sarmiento na bumabati ng blessed morning. Si Ma'am Joanne Baile, si Kuya Tim Bondesto, Ma'am Sylvia Handa, si Ma'am uh, Ann Bisa, at uh, syempre, si Ma'am Joanne Baile bumabati rin sa atin ng uh, Blessed and Victorious Monday. Si Ma'am Angelita Puntalba at marami pang iba.
Good morning.
Ayun.
Yon. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ito na po ang Newslight. Para po sa ating talata of the day, matatagpuan po natin sa Aklat ng Roma, Kapitulo dose, versikulo dose. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Mapapakinggan din po kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan, sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo CALABARZON. Yan po ay ang Light T V Radio. Mamaya po abangan po natin ang Bangon na Pilipinas.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages. Muli po nagpapaalala tayo na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh, syempre may good news. Ako pa rin po yung Tinig Balita, Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news.
Ito ang Newslight.
Good
Recording in progress.